Pero hindi po tayo magpapasupil. Ang mga nanunupil may tinatago. Ano tinatago niyo dyan? Labas niyo lahat yan ang mga baho ninyo. At kahit anong gawin niyo, narito pa rin po ang SMNI para itaguyod ang katotohanan dahil ito po ay kabahagi ng isang ministeryo. Hindi nga nila mapaba ng mga kalaswaan at saka yung mga pages ng CPP, NPA, eh, pero ang gusto nilang i-take down ay SMNI dahil kalaban, nagsasabi ng katotohanan.
Mga inihaing kaso laban sa inyo. Ito naman, eh, ginurgur nga pati yung YouTube channel. Unang sinabi ng Pangulo na nagdeklara na may ligtas ha, at baga, libre, free, safe ang environment ang ating mga journalist. E paano ba? Anong nangyari? Coincidence ba ang nangyayaring ito? Nagkataon lang ba na nawala o na-take down itong YouTube channel ng DZAR at sa marami pa mga social media accounts? At kung maalala mo, merong partnership ang PCO with Meta, Google at TikTok. Ano ba ang masasabi mo dito?
Well, baka ibig sabihin niya na secure ang mga mamamahayag ay hindi na sila magtatrabaho kasi nga <laughs> pinapasara niya.
<laughs> Ganun ba yun?
Natural, pag pinasara, secure siya, di ba, Jason? No? Ay nako, pero hindi po tayo magpapasupil. Ang mga nanunupil may tinatago. Ano tinatago niyo dyan? Labas niyo lahat yan ang mga baho ninyo. At kahit anong gawin niyo, narito pa rin po ang SMNI para itaguyod ang katotohanan dahil ito po ay kabahagi ng isang ministeryo.
Kung ang pamahalaan man mismo ha, ang nasa likod nito, abay po pwede pala tayong itanggalin din yung mga sites o social media pages na nagpo-promote ng kalaswaan at maging yung nagpo-promote nitong teroristang grupong CPP, NPA, NDF, attorney.
Hindi nga nila mapaba ng mga kalaswaan at saka yung mga pages ng CPP, NPA, eh, pero ang gusto nilang i-take down ay SMNI dahil kalaban, nagsasabi ng katotohanan. So ngayon, pag-usapan natin ang mga katotohanan o ano na nangyari. Yung mga nagsasabing sinungaling si Rear Admiral Carlos, ano na, nasa na ngayon ang mga pinagsasabi nyo? Secretary Gibo, tapang ng mga salita mo. Secretary Año, o mga patuloy ba kayo maninindigan na kasinungalingan yung new model na yan? At patuloy nyo bang sasabihin na walang otoridad si Carlos na pumasok dyan sa kasunduan na yan? O ano, sabihin nyo sa amin, bakit sa command conference di nyo sinabing Navy? Dahil ba dyan taga riyan si Rear Admiral Carlos? Bakit kayo nananahimik ngayon? O, pula kayo ng pula sa Gentleman's Agreement na nagdulot ng kapayapaan at nagdulot ng mas mataas na pangangapital, pangangalakal at pagdating ng mga turismo sa China. And yet, Mas matindi ang pinasok ninyong kasunduan. Kasama pa yung notification. Mantakin mo kung sa'yo talaga yung lugar na yun. Bakit kinakailangan magbigay ka ng notification? Bakit ka kinakailangan magpaalam? Na hinding-hindi naman pinasok ni Presidente Duterte dati. No? So yan po ang mga dahilan kung bakit gusto nila i-take down ang SMNI dahil SMNI lang po ang nagtutugma-tugma, nagdidikit-dikit ang mga pangyayari sa pang-araw-araw na buhay at nagbibigay ng eksplanasyon kung ano talaga ang nangyayari.